Hanapin 27A. 27A.
27 on the window on the right side.
Ah. So, dito na tayo. 'Di ba? 27A. Ah, ito. Dito na tayo. Excuse me. Ayan. OMG. I-check ko muna yung ano ko. Kasi guys, nawala yung cellphone ko sa totoo lang. Yung cellphone ko, guys, nawala. Ah, hindi ko alam kung saan nalagay yung cellphone ko kasi nga nagpadala kasi ako ng pera kanina, tapos ngayon I think na iwan ko yung cellphone ko sa ano, sa upuan. So bawat kasi magpadala ako, andun yung code. So hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. But I try to check sa aking bag kung andito ba. So headache talaga. Diba? So, i-check ko muna yung cellphone ko. Update ko kayo kung nakita kong cellphone ko, hindi.